Ako'y litong-lito na. Sige, uh, siguro magpagabay na rin tayo sa isa sa mga...
Hindi pwedeng madaliin pero nung may panahon kayo hindi niyo ginawa, oh, 'di ba?
Kaya nga eh, si Senator uh, Risa Hontiveros, uh, Senate Deputy Minority Leader, nasa ating linya. Senadora, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po, Senator.
Good morning, Miss Weng. Good morning, Sir Joel. At sa lahat po na ating mga tagapakinig.
Ma'am, uh, ano ang ano, anong uh, damdamin po ninyo no doon sa uh, sa halip na June two eh uh, mabasa hindi hindi uh, ginawa ang June eleven.
Maging June eleven.
Uh, anong damdamin po
Mm.
Iyon na nga po eh.
ni ni Senadora Hontiveros po diyan?
<laughs> Well, syempre, nababahala ko eh. Sobra ng paulit-ulit na antala sa proseso nitong dapat na impeachment trial. Eh, hindi naman po kami P B A o N B A, kaya dapat walang pagdidribble na nagaganap dito sa Senado.
Hmm.
Apat na buwan na pong hinihintay ng taong bayan ang aksyon namin. So, sa talagang ngayon, time to move, not a moment more to lose.
Mhm.
Uh, hinahabol nga namin ngayon sa Senado na maipasa itong nineteenth Congress yung mga importanteng batas, halimbawa yung anti-Pogo Bill. Pero hindi yan dahilan para tuluyan ang ipostpone ang aming obligasyon sa ilalim ng Constitution na malinaw na sinasabi na the Senate shall forthwith proceed with an impeachment trial. Hindi po kapag ready na, hindi kapag convenient, kundi shall forthwith proceed. At hello, hindi naman po totoong atat kami sa impeachment. Ang tagal na ngang naghihintay ang taong bayan. Sabi ko nga, for four months already.
Mhm.
At uh, oras na talaga para sundin ang konstitusyon at simulan ang impeachment trial. Na yan po, Sir Joel, ha, uh, Miss Weng, maganda para sa lahat ang maayos at transparent na trial na yan. Ang, kahit ang kampo ni V P Sara, eh makakapagpresenta ng ebidensya. Ganoon din ang House prosecutors. At higit sa lahat, malalaman at mahihimay ng taong bayan ang mga ebidensya ukol sa mga aligasyon kay V P Sara upang sila, ang kababayan natin, ay makapagdesisyon gaya naming mga senator judges.
Okey, pero ma'am, um, kung sakali po halimbawang pilitin ng Senado, may panahon pa ba kayo para, ah, gawin ang nararapat na hakbang?
Mm. Mm-hmm.
Halimbawa, masimulan niyo man ito, pero yung crucial part ng trial, meron pa ba kayong panahon ngayon?
Mm-hmm. Exactly. Mm-hmm. Naku, Miss Weng, kapag gusto may paraan, may panahon.
Hmm.
Lalo na't naninindigan po kami na dun sa continuity, yung sa pagpapatuloy ng mga impeachment proceedings, kahit across different congresses, hindi po talaga dapat hadlang sa pagsasagawa ng impeachment trial yung pagtawid sa twentieth Congress kung sakali mula sa ngayong nineteenth Congress.
Mm. Mm. Mm.
Ayon mismo sa Korte Suprema, impeachment is a non-legislative function of the Senate.
Mhm.
Senador, Senadora?
Ma'am? Ma'am?
Nawala siya. Ayun, uh, naputol ng tuluyan.
Naputol si ma'am.
Sige, balik natin.
Kasi maganda malinawan yung Joel kung ba't ko tinatanong yun.
Mm-hmm. Oo.
Dahil halimbawa, ituloy mo ngayon. Hindi mo matatapos siyempre yung trabaho dahil by June thirty tapos ang tungkulin ng anim na senador. So papasok yung uh, mga mga bago.
Yung mga bago. Oo.
Pero yun ay hindi pa uh, aktual na manunu- nanunumpa sa Congress, sa Senado, hindi ba?
Okay.
Dahil ang panunumpa nila kapag nagbukas na yung sesyon ng twentieth Congress.
So, paano yon?
So sino yung aakto para doon sa kalahati ng Senado?
Mamaya, pa-explain natin.
Pwede bang ituloy yun ng anim na matitira?
Pa-explain natin kay Senator Hontiveros kung anong paniniwala niya dyan, uh, mga kapuso.
Yan. Mm-mm. Mm-mm. Kasi I'm sure ngayon pa lang, kung yung mga senador natin na uh, non-lawyer, kumukonsulta sa kanila sarili legal team, hindi ba?
Mm. I'm sure, I'm sure.
So,
Kaya lang, uh, gusto ko rin malaman kasi, Weng, importante naman talaga yung mga bills eh, di ba?
oh, mm-mm.
Yung mga bills, yung mga, yung anti-pogo, uh, kailangan ipa- maipasa nila.
Yes.
Kasi kung di nila maipapasa yan, sa susunod na kongreso, back to square one yan.
Mm. Mm-mm. Totoo yan. Ito lang yan. Nung nag, sila ay nagpupursige na magkaroon ng Chacha, nangako sila kaya nilang hatiin yung trabaho ng CONAS at saka ng legislative body.
Oo. O yun, baka gawin, pwedeng gawin yon.
Exactly. So, kung marian, mayroon talagang paraan.
Sige nga. Balikan natin si Senadora Risa Hontiveros. Senadora, naputol kayo eh.
Hello, Sir Joel. Opo, ma'am.
Opo, naputol kayo. May in-explain kayo, ma'am?
<laughs> Sorry po.
May pinapaliwanag kayo. Sige po.
Opo. Ayun, uh, malinaw na nagsalita yung Korte Suprema natin na pwedeng tumawid yung impeachment proceedings mula ngayong nineteenth Congress hanggang kung sakali sa twentieth Congress. Kahit po sa U S, kung saan natin ibinasa yung ating rules on impeachment proceedings, ang practice po nila sa loob lang naman ng nakaraang dalawang daang taon ay ang pagtawid ng impeachment proceedings mula sa isang kongreso nila patungo sa susunod. Hindi rin nila itinitigil ang impeachment proceedings tuwing may recess. Ah, ito nga, pinakasikat.
Ma'am, ano, ma- mapu- maputol ko kayo dyan kasi si Senator uh, Francis Tolentino, paniwala niya, malinaw daw sa, uh, sa batas na hindi pe pwedeng itawid sa twentieth Congress.
Yes, Sir Joel. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
Ay,
Uh, may,
Baka daw,
nako.
may jurisprudence na ba talaga ang Supreme Court natin tungkol dyan?
baka, baka din daw kasi magbotohan yung susunod na kongreso, ma'am, at
Yes.
Kaya nga eh.
magbotohan na hindi na namin poder ito, natapos na yung nineteenth Congress na may poder dito.
Nako. Nako, may tingin po ako diyang ma- malakas dun sa posibleng majority vote para pigilin nila yung impeachment proceedings.
Mm-hmm.
Pero dun lang sa ating Korte Suprema, opo, Sir Joel, yung Chavez versus Judicial and Bar Council at saka yung Pimentel Junior versus Joint Committee of Congress, sa at least dalawang kasong iyon, sinabi ng Korte Suprema, pwede pong tumawid.
Mm-hmm.
Kaya di po ako sumasang-ayon with all due respect kay uh, Majority Leader.
Mm-hmm.
At itong ano, yung posibleng majority vote para pigilin nila yung impeachment proceedings.
Mm-hmm.
Naku po, ibinigay ng konstitusyon mismo sa amin sa Senado ang kapangyarihan na hatulan ang mga kaso ng impeachment. Convict man yan o acquit, no, ang uh, hatol.
Mm-hmm.
Pero dapat malinaw, walang otoridad ang Senado na pagbotohan kung magkakaroon ba o hindi ng isang impeachment trial. Wala pong diskresyon ang Senado na Takbuhan ang obligasyon namin na litisin ang isang opisyal na nahaharap sa impeachment.
Mm.
Kasi po, <laughs> holding a vote, kung sakali to abort an impeachment trial, naku, magiging grotesque na subvert po yan ng kapangyarihan ng Senado kaugnay ng impeachment.
Mm. Mm.
Magiging po niyang wholesale na pagtaksil sa, di lang sa aming constitutional mandate nga eh, pero dun mismo sa tiwala na ipinagkaloob sa amin ng taong bayan. Inilagay sa Senado yung tungkulin na magsilbi, magsilbi bilang impeachment court upang ipaalala sa mga matataas na opisyal na taong bayan, taong bayan ang tunay na may kapangyarihan. Kung tatalikuran namin ang tungkulin na yan, hala, para na rin namin tinalikuran ng taong bayan.
Senadora, um, kaya pa bang, kaya bang pagsabayin ang impeachment?
Hmm.
Tsaka yung pagpapasa po dun sa mga mahalagang batas na sinasabi nga at naging dahilan ni, uh, ni S P para ho ipagpaliban yung, uh, yung impeachment to June eleven.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ba hindi ba pwedeng ka, uh, pagsabayin na lamang po ninyo kasi ka, ano po, kaya, kaya, ma'am?
Oh. Kaya. Mm-mm. Kaya pong pagsabayin at dati na rin pong nagawa ng mga naunang Senado nung sila ay nagsagawa din ng impeachment trial.
Kaya ho.
Nabanggit ko nga po kanina, ah, importanteng maipasa natin yung anti-Pogo Bill, ah, yung ding aming committee report tungkol sa Pogo, yung, yung investigasyon namin kay Guo Huaping, approved na po yan on second reading. So naglo-look forward ako na ma-adapt ito ng ah, Senado. At yun na nga, nasa period of amendment na rin po yung Anti-Pogo Act. Kaya tiwala din ako na maipapasa itong batas bago matapos ang nineteenth Congress. Handa na rin po, Sir Joel, Miss Weng, yung aming committee report na bunga ng mga hearing tungkol sa malawakang human trafficking, rape at child abuse ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy. At ako po'y nagpapasalamat kay Sen Raffy Tulfo na unang-una pong pumirma ng committee report na iyan. At umaasa po ako, hinihintay ko pa po yung pirma din ng iba pang kasamahan namin sa Senado. Tingnan niyo po, ang lahat ng ito ay kaya po namin ipagpatuloy, kaya po namin tapusin kahit at dapat kasabay ng pagsimula na ng impeachment trial, gaya ng iniutos ng konstitusyon at gaya ng inaasahan sa amin ng taong bayan.
Ma'am, sabi nga ng iba, parang maitutung kung hindi ninyo gagampanan ito at ipapasa sa next Congress o kaya pag nagbotohan, dahil yun ang sinasabing dapat gagawin, uh, para itong dereliction of duty.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm. Exactly po, Miss Weng.
Ah. So, um,
Kaya dapat ituloy na po namin ngayon. Kung hindi man namin ma- matapos, magpapatuloy po yan dapat at pwedeng-pwede sa susunod na Senado ng o susunod na Kongreso, sa Senado ng susunod na Kongreso.
mm. Okay.
Kasi sino man ang mga miyembro niyan, ang Senado ay Senado pa rin at malinaw ang tungkulin niya sa ilalim ng konstitusyon.
Mm-mm. Ma'am, yes, ma'am, kung halimbawa po magsimula ngayon, pag napilit natin na magsimula yung proseso sa Senado, um, siyempre hindi matatapos ng nineteenth Congress, tatawid ng twentieth.
Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Opo.
Matatapos ang termino noong labing dalawang senador ngayon ng June thirty.
Mm-hmm.
Tama po.
Opo.
So mayroon, tapos manunumpa yung mga susunod na bagong labing dalawang senador sa pagbubukas ng twentieth Congress.
Opo. Mm-hmm. Opo.
And that's after ng SONA ni Presidente ng July twenty-eight.
Mm-mm. Yes.
Okay. Pero kung halimbawa, yung putol na yun, ibig sabihin hanggat from June thirty to twenty-eight, wala munang trial.
Opo.
Mag-uumpisa siya pag nanumpa na ulit yung labindalawang senador para buo yung komposisyon ng impeachment court.
Well, kung
Ganun po ba yun?
ganun po at ganun yung implikasyon ng mga Supreme Court rulings natin dito sa Pilipinas at ganun yung nakita nating at least limang halimbawa sa U S na ang pinakasikat, ah, kilala nating mga Pilipino ay yung, ah, impeachment trial ni dating U S President Bill Clinton.
Yun. Mm-mm. Mm-mm.
Doon, ano nga eh, pinrens-, pinresenta yung impeachment sa kanya sa U S Senate matapos yung sine die adjournment para sa one hundred fifth Congress nila at yung mismong impeachment trial ni Clinton, hindi nila itinapon.
Mm-hmm. Uh-huh.
Ginanap sa kasunod na one hundred sixth Congress.
Mm.
Oo.
At malinaw ding pinoprovide yon kahit sa Manual of Parliamentary Practice ni Thomas Jefferson.
Mm-mm. Unfortunately, pag halimbawa natuloy yung sinasabi ng iba na dereliction of duty o pagtalikod sa tungkulin ng nineteen, ng Senado under nineteenth Congress, wala namang legal na proseso para mapanagot kayo eh.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba?
Naku po, hihintayin pa ba namin ang legal na proseso?
<laughs>
At meron yan, pero
Kayo ay sa eleksyon na mananagot, hindi ba?
oh, pero pinakamataas na, na batas ay yung saligang batas, opo, na ilang beses na dating tinupad, hindi lang ng Senado ng U S, ng Senado ng ating mismong republika.
Oo. Tungkulin. Mm-mm.
Kaya sinasabi ko talaga, time to move na, not a moment more to lose.
Mm-mm.
Kasi apat na buwan na pong pinaghintay ang taong bayan.
Mm-hmm.
Kaya lang mukhang hindi bibigay si Senate President Chiz eh.
Well, tingnan po natin.
Yung kung kayo, ilan ba kayo?
Siyempre, may kanya-kanya kaming opinion. Pero, ah, ipag, ano, i-, itutuloy po namin ang, ah, aming, ah, pa-, pan-, panawagan sa loob, ah, ng Senado. At, ah, balita ko may mga kababayang patuloy ding mananawagan sa labas ng Senado.
Pa, pa siguro masundot natin, Weng.
Ma'am,
Ano ba to?
Mm-hmm.
Collective decision ba to ng Senado, ma'am, na from June two to June eleven na i ano i uh, i-set yung ano yung pagsisimula ng impeachment trial?
hindi daw eh.
Ah, yung postponement?
Opo.
Hindi po. Opo, hindi.
Hindi na isangguni sa uh, mem- mga miyembro.
Hindi. I-, hindi na po na isangguni, basta't inanunsyo na lamang po na yung presentation ng, ah, House Prosecutor sa amin na dapat ay nung Lunes ay ipagpapaliban sa susunod na Miyerkules.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Pero ma'am, yung i-, nagbilang na ba kayo kung ilan ang in favor na ituloy ngayon at o itawid na lang sa twentieth Congress?
Opo. Ah, eh, hindi pa nagkaroon ng talagang formal na bilangan at kakailanganin pa ba namin yun?
Mm-hmm.
Dapat bawat isa sa aming dalawang dosena ay malinaw lang na tungkulin na namin ito sa ilalim ng konstitusyon at hindi po, ah, binibigay sa amin ang diskresyon na dapat na magdesisyon ng iba pa o kaya pagbotohan pa iyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh hindi po, nagsalita na po ang konstitusyon at laan po kaming sumunod dyan.
Baka kako madala si Senate President sa majority call.
Um, sana, kung majority kami, sana nga. Opo,
Oo.
Oh.
pero ano pa bang majority ang kailangan naming pakinggan kundi yung majority ng ating mga kababayan na uh, bumoto para i-ratify yung nineteen eighty-seven Constitution na pinagbasehan din ng mga Supreme Court rulings at naging practice na ng mga naunang mga Senado ng Pilipinas.
Mm. Mm.
Senadora, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Ha?
Ma'am, thank you.
Salamat.